Dito po kasi sa Adamson, parang pamilya po talaga. Sobra talaga. Kahit kami mga parents, parang isang pamilya kami.
Sa dati ko pong school kasi, hindi po ganun kadami yung mga students at puro mga ka-age ko lang po. So, nung nakapagkita po ako ng mga older students, mga high school and college po, parang mas nagkaroon po ako ng experience and nakapag-bond po ako with older students. Nagkaroon po ako ng bagong family po within Adamson.
Yung mga guards po, janitor, teachers, ang sweet po nila, friendly po din. Masaya po ako dito sa Adamson University.
Ako si Joann.
Ako si Natasha.
Ako si Nisha.
At ito ang aking kwentong classmate.
At ito ang aking kwentong class.
Since galing po sa public school noon, nung first time ko po pumasok sa private school, talagang nagulat po ako sa laki po ng campus. So yun talaga po yung nagpa-wow po sa akin ng bata ko na, oh, laki po ng campus.
Si ate kasi sobrang active niya dito sa Adamson. So lahat ng activities siguro gusto niyang salihan. So si Nisha noon, sabi niya gusto niya rin mag-aral at gusto niya rin sundan yung yapak ng ate niya. Yung mga facilities po na talagang aabangan niyo po talaga dito is yung library po dito sa Basic Education. So makikita niyo po talaga dito na very comfortable po yung library po nila dito. Meron na rin po kasi sila na computerized facilities sa library. Yung canteen nila, yung mga foods po doon, very affordable. Tsaka pag yung mga anak niyo po, hindi niyo napapabaunan, talagang kampante kayo na malinis yung canteen po nila dito. Ay, yung A V R po, doon po nila ginaganap yung mga contest like speech choir, mga ganyan. Minsan po doon din nagpa-practice yung mga bata para lalong magiging komportable po sila pag nag-perform na po sila. Malaki po kasi yung space, lalo na po pag uwian nila. Parang lahat po ng student, nandun po kasi sa grounds. So parang kung may gusto kang hanapin, nandun lang po siya sa spot na yon.
Yung ano po, yung F R C ground po. Kasi po pag maglalaro po kami, pwede po kami doon, ang dami pong space.
Nung, uh, I was in high school and elementary, very involved po ako sa Girl Scouts po here sa Adamson. So yun po talaga yung pinaka-memorable organization ko po bale here sa Adamson. Na parang sa all my years po sa Adamson, yun po yung pinaka-tumatak po sa akin.
Sa Adamson kasi nandun yung charity talaga. Dapat sa puso talaga eh, na mararamdaman mo sa puso kung gusto mo talagang tumulong.
Kasi po noong time na yun po yung teachers po namin, parang sinabi po sa amin mga students na nag, may donation drive po for the victims of Taal po. And at that time po, naisip ko po yung ma-, money ko po doon, medyo madami naman na po. So instead na, di ko naman po sure kung makakapunta po ako sa <laughs> concert.
Yung alkansya yun, for B T S po talaga yon. Gusto talaga niyang manood ng concert. Siyempre bata po siya. Grade seven pa lang po siya noong time na yon. Sabi niya, ibibigay ko na po tong buong alkansya ko, tong buong savings ko para sa victim ng Taal. Ito namang si Nisha.
Nagulat ako kasi nung pandemic time po, syempre hindi po tayo nakakalabas. So, sabi niya, hindi naman tayo makakapag-celebrate, Mami. Hindi naman tayo makakain sa labas. Bakit hindi na lang natin ibigay yung pang-celebrate ko sa birthday ko sa program ng Adamson? So, yung panghanda po niya, binigay po namin sa, sa COVID programs.
Kasi po naawa po sa may mga sakit, yung mga nandyan lang po sa road.
Yung pag gumagawa po ako ng ganun, parang nakaka-good po sa feeling. Kahit wala pong bumabalik sa akin, okay lang po.
Yung simple things lang po, nakaka-proud bilang ina, bilang magulang, dahil alam na nila kung paano pong tumulong sa, sa iba. May word po kasi silang classmate, as in yung classmate. Tapos nung minsan nagtanong ako, sabi ko, ba't tinatawag nilang classmate? Ganun ang tawag namin dito. Kasi parang pamilya yan, ibig sabihin, part ka ng community. And true enough, na para talagang siyang pamilya, na kahit saan ka pumunta, kahit saan, kahit sa labas, kung Adamsonian ka talaga, kahit ako hindi ako Adamsonian, pero ramdam mo yung pagiging Adamsonian mo dahil sa mga anak mo. Dahil
Like yung sinabi po ni Mami, nung sinundo niya po ako, doon po sa C S, um, meron po nagtawag sa akin na classmate po na bukas po yung bag ko po and nakabukas po talaga yung bag ko. Na-surprise po ako na ano po, classmate po yung tawag sa akin kahit po um, mas mataas po yung grade po nila.
Throughout the years na po, parang nakasanayan ko na din po na classmate, tawag ko po sa mga iba't iba pong mga Adamsonian, pati po yung mga teachers, yun din po yung mga tawag sa amin. Na parang nararamdaman po talaga na isang kang Adamsonian, part ko po ng community here po.
I am Joann Q. Natividad.
I am Maria Natasha Natividad.
I'm Maria Nisha Natividad.
And I am a proud Adamson classmate.
Classmate!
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 Dito ka na sa AdU!